Presidente Marcos, sabi kasi niya na baka epekto ito ng fentanyl. Ngayon, uh, yan ang bumenta ka sa akin ng ganon. Tatanungin kita, yung cocaine, may prescription ba yan?
Alright, magandang araw mga kababayan. Ito po, kakapasok lang itong bagong interview, yung press con ni dating Pangulong Digong, at sinagot niya itong nga patutsada resbak ni Pangulong Marcos na umano'y dahil sa side effect nitong fentanyl, kaya nga naman nakapagsalita ng hindi kaaya-aya itong si dating Pangulong Digong sa nangyaring forum, ah, mga kababayan po natin sa Davao. Ngayon sa kanyang naging bagong interview, dito po ay hinamon niya itong si Pangulong Marcos na magpa-drug test at binanatan pa itong P D E A dahil hindi naman umano talaga ilalabas ng P D E A ang totoo kung ano man ang status nito ni Pangulong Marcos. At ang sabi niya nga, hahanapin niya itong listahan na ibinigay sa kanya, mga kababayan po natin. At kung sinasabing patunayan niya, maglabas siya ng ebidensya, ibinalik niya itong hamon ni Romualdez na umano'y sila ang nasa public, sa public servant, sila ang nasa gobyerno, kaya sila ang magpatunay nitong allegation niya. So napakatalino talaga itong si Pangulong Digong, mga kababayan po natin, at hindi nila matitwist ito.
And that was shortly after, or just before rather, mga a few months uh, the campaign for the presidency started. Uh, karoon ako ng spinal, ano, maybe sa motor or anything else. Uh, so, binigyan ako ng fentanyl ni Doctor Uh, Rosario uh, de la Rosa ng it's my physician sa ano sa Cardinal Santos. And I was examined also by Doctor Uh, Ibon, forgot his name. But one of the things that what that was uh, prescribed since I was in pain before ako tinusok dito, I was given eh, fentanyl. Kaya doon ko nakilala yung fentanyl. And as a matter of fact, yung word fentanyl came out from my mouth first. Sinasabi ako, may inuunom rin ako na ano, strong substance.
But uh, si President, Presidente Marcos, sabi kasi niya na baka epekto ito ng fentanyl. Mister President, uh, uh, you might want to read the uh, synopsis of uh, fentanyl dyan sa may hawak-hawak ka man ng uh, yung ano mo, cell, cell, cellphone mo. Fentanyl is a medical thing. It eases up the pain. Ngayon, yan nilalagay yan para to ease the pain. Pero nung na-opera na ako, okay na ako. And that was about eight or seven years ago. Shortly before I uh, ran for uh, the presidency. Nagkaroon ako ng talagang masakit. Itong fentanyl po, uh, Mister President, it is prescribed by a doctor, may prescription yan. O, ito yung pen- fentanyl patch. Parang ganunin mo yan, malaki man yan, eh, guntingin mo sa apat, ganon. Tapos, isa ito, it works for about mga six hours, seven. Wala na, palitan mo na naman. And it is prescribed by the doctor. And kinuha ko yung aking fentanyl uh, prescription drug doon sa pain center ng Saint Luke's. At nalaala ko pa ang nagbigay sa akin noon si Doctor Javier. So I'm giving you the name and my doctor. Pagkatapos noon po, gumaling na ako, Mister President, hindi na ako ng fentanyl. Hindi ko na kailangan eh. Ngayon, uh, yan ang bumenta ka sa akin ng ganon. Tatanungin kita, yung cocaine, may prescription ba yan? Saan mo kinukuha yung supply mo? Alam ko ang tao nang dumadala sa dyan sa Malacanang.
Naku, mas matindi itong uh, tanong mga kababayan po natin kung saan umano kinukuha ni Pangulong Marcos uh, itong pulburon. Ako po mga kababayan po natin, mukhang nanindigan talaga itong si Pangulong Digong sa kanyang allegation mga kababayan po natin. So ang iniisip ko dito, ah, yung uh, ating pag-aanalisa mga kababayan po natin, ay posibleng may hawak na talaga na isang matinding ebidensya itong si dating Pangulong Digong. Yan po ay aking uh, analysis lang mga kababayan po natin. So posibleng maging totoo, posibleng hindi, na which is yan ang ating dapat pakabangan. Kasi itong si Pangulong Digong, sabihin po natin na isa itong abogado, napakatalino ito mga kababayan po natin. At alam niya ang laro ng politika. At alam niya rin na sa kanyang mga allegation, kung wala siyang patunay, makakasuhan siya. May I C C na banta uh, para sa kanya mga kababayan po natin. Anong sabi niya? Uh, kung talagang huhulihin siya ng I C C, barilin na lang siya, hindi siya susuko. Tandaan po natin yan mga kababayan po natin. So posible ah, na may hawak itong mas matinding ebidensya. Kaya baka magugulat po tayo mga kababayan po natin sa kanyang ibubunyag balang araw.
Body-body mo yan sila. As a matter of fact, yung, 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 yun yung sa cabinet mo. Yung mga body-body mo noon, sa binata pa kayo, kasama mo yan sila, dito ka sa Davao, hirit ng hirit kayo ng cocaine, doon sa Tadeco, yan, gusto kong palanganan, na, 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 nandiyan sa Malacanang yung isa, sa trabaho. At yung iba, gusto mo pangalanan ko. Pero, ano na kasi, tayo na lang, kasi wala naman silang kasalanan. It's your idea kasi ito. Ano. Long time ago, I was suspecting it was uh, Romualdez. But ang lumalabas doon sa Malacanang na ano, gusto mo rin talaga, pati si Lisa, pati kayo ni Romualdez. Kayong tatlo, pamilya. What is the purpose of this uh, People's Initiative to amend the Constitution? Alam mo, ang totoo lang, gusto lang rin ninyo mapahaba yung panahon ninyo sa Malacanang. And just what I said yesterday, itong mahirap sa politiko ng mga Pilipino, once they are elected, karamihan, except for a few, Gory wala, ang isipin, pag nakaupo na, kung papaano gagawin na para sila tumagal sa pwesto. Your father and ikaw, walang, hindi talaga nagkaiba.
At sumusunod ka talaga. And I said that if you continue, if you do not stop this nonsense, you will go out to Malacanang the way exactly when it happened during your father's time. Maniwala ka sa akin. Huwag ka mag-asa niyan sa military na sa iyo yan. Hindi sa iyo yan.
Ito po ulit mga kababayan po natin, ano, inulit muli ano, ni uh, Pangulong Digong ang kanyang banta kay Pangulong Marcos uh, na posibleng maulit sa kanya ang nangyari sa kanyang ama, which is kay Pangulong Marcos Senior, mga kababayan po natin. Tayo, hindi po tayo pabor sa mga ganitong paraan, pero sana ito ay maiiwasan. Dahil unang-una mga kababayan po natin, ang gulo ng uh, dalawang ito ay uh, mukhang uh, lumalala mga kababayan po natin. So, sana maiwasan itong sinasabi ni uh, dating Pangulong Digong mga kababayan po natin. Ano?
Pagdating sa panahon magkagulo, they have to intervene because there will be bloodshed. And of course, you have to keep order in this country. Pero ikaw ang nag-umpisa sa nagulo, hindi kami. Eh, ang inyo lang naman is to is side by side, presidential, Republican, presidential type of government, eh, i-immerse niyo. Tapos, existing yung mga officers. So, ang speaker, Sir Romualdez, he become the prime minister. Ikaw gawain ka ng ceremonial president. Tapos, after a few years, kung hinog na yung anak mo, gusto mo nang ipasok na naman. Yan ang nakaproblema, ma'am. Huwag ninyong gawain yan. Ferdinand Marcos, huwag mong gawain yan kay pumalpak kayo dahil dyan. Milagro na lang na binigyan kayo ng pagkakataon ng Panginoong Diyos na maupo lang naman sana ng madaling panahon and to redeem your name. You are not doing anything to redeem your name. You are there, nagkakalat ka, and maybe suffer the same fate. Hindi mo talaga madala. Maniwala ka. Take it from me. Kaibigan tayo. Kaya ayaw ko nga sana bitawan nung mayor ako. Sabi mo ngayon, mga P D E A, ang P D E A, wala raw record. Itong mga P D E A na itong mga ugok na to. Sino ba nung gagong P D E A magbigay ng ikaw ang P D E A magbigay ka. Sir, ito yung record mo doon sa narco. It is natural that they will refuse to give it to you.
But anyway, hanapin ko yon. Hindi ko man tinanggap yon. Pero hanapin ko yon. As soon as it comes into my hands, I will release it. But when I was mayor, lumapit sila, because they're worried that you are a Marcos. Sabi nga nila, paano to siya? Sabi ko, ano? Alright lang. Sabi mo yan. Baka yung record, tinabi na talaga. Pero alam mo itong mga military, hindi naman tinatabi lahat yan. Nag-iiwan yan ng copy nila for their protection. Nandyan yan. Maghintay ka lang. Yan ang problema. Hindi siya nag uh, kita tuloy, hindi na ako maka... Yung balita ko, si ito ba si Lisa, hindi ko ito kilala. Uh, wala, hindi ko talaga. Total stranger. Pero nung mayor ako, nabalitaan kong galit siya. Kasi ito si Bong, lumapit sa akin. Bong Go! Galing request daw nila, I do not know if it's Ferdinand Marcos o Lisa, gustong mag Department of Agriculture Secretary. Sinabi ko, Bong, sabihin mo kaagad, right at the start, hindi ko pwedeng kunin yan kasi drug addict yan. Huwag mong isali yan sa kabinete ko.
Ito pa mga kababayan po natin, mukhang uh, nagbingo na naman ang isang vlogger na ito dahil madalas niya ito binabanggit na umano'y itong si Madam Lisa Marcos ay nakikiusap ah, noong uh, Pangulo nga, itong si Pangulong Digong, na ipasok umano bilang sekretary ng Department of Agriculture. Ngunit dininay niya dahil nga umano ito ay isang adik. Yan po ay uh, mukhang buminggo, mga kababayan po natin, ang isang vlogger. So which is uh, ibig sabihin ang uh, kanyang mga source ay positibo, ah, mga kababayan po natin.
Kaya noon, nung tumakbo ng presidente, eh, nakipag-usap sila ni Inday at nagkaroon sila ng unity team. Tapos, uh, Inday was the running mate. Nakita mo naman ninyo ako, ang anak ko, running mate ni Marcos. Hindi ako sumusunod. Nagkampanya lang ako sa anak ko, but I never mentioned the name of Marcos or President. Why? Kasi alam ko, bangag.
Dalawang beses yun sa Agriculture Secretary, pati yung suportahan. No? Hindi pa rin yun. E pagtataka. Ng anak ko, running mate niya. Hindi naman ako nag-isang salita kasi dito sa Davao na suportahan natin. Yun ang mga corrections na dapat. Uh, kasi pag hindi, baka maging totoo. You know, a lie repeated a thousand times, baka maging totoo. Dito pa lang supalpalin ko na kayo. Pero yung P D E A na yan, may naiwan. Huwag kayong magtaka na P D E A walang ibigay sa kanya. Kung presidente yan, maghingi sa sarili niyang derogatory report, ibigay mo? Siyempre, magsabi talaga wala. Tingnan mo, pag nawala na si Marcos, di ba maglabasa na naman yan? Kuha ng P D E A. Magprueba. It is not me who will prove. Hindi ako ang tumakbo ng public office. It is an accusation against him from the public. Bakit ko iproba? It is for him to sit in the Luneta Park, pagkuha siya ng dugo doon, independent entity o doktor, magpakuha rin ako, sige, pati ako, pakuha siya ng blood test. Yan, that is how the way it is disproved. Disproved.
Ayun po ang sagot ni Pangulong Digong sa hamon nga ni uh, Romualdez, mga kababayan po natin, na maglabas siya umano ng ebidensya. Kasi wala naman naghamon eh uh, ng uh, iba kundi si Romualdez lamang na sinasabi niya na umano maghamo na hinahamon niya itong si Pangulong Digong at si Baste sa kanilang allegation dito kay Pangulong Marcos. So ngayon ibinalik sa kanya, mga kababayan po natin. Uh, ito pahiya na naman dito si Romualdez sa kanyang sinabi, mga kababayan po natin. At ayon kay Pangulong Digong, hindi siya ang nasa gobyerno. Ah, siya ay uh, ordinaryong citizen na nag-allegation uh, sa ating uh, public servant, uh, which is yung uh, ating Pangulo, mga kababayan. So dapat umano siya ang sumagot. Patunayan niya kung talagang hindi totoo na gumagamit nga siya nitong pulburon at uh, kumuha siya nitong independent na magda-drug test sa kanya, mga kababayan po natin. So ang tanong ng ating mga kababayan, gawin kaya ito ng ating Pangulo? Well, uh, abangan po natin yan, mga kababayan po natin. Kasi gaya ng sabi ko, mahaba-haba pa ang usapang ito. So yan muna yung ating update, mga kababayan. Maraming salamat.